Ano yon? Nso, stick na to na. Oh, kuya Aryo ko, kuya Aryo, kuya Aryo, kuya Aryo, kuya Aryo, kuya Aryo. Kuya Oreo, Kuya Oreo, Kuya Oreo, Kuya Oreo. Uy, sus, bunso. Ang bunso. Anong gusto ng bunso kong yan? Kala ko islip na ikaw. Gising pa pala ikaw. Ha? Gising pa pala iyan. Kala ko islip na. Uy, sus, islip na. Mas kuya Oreo, oh. Pabebe lang. Pabebe lang. Ha? Pabibi muna ang Kuya Oreo. Ha? Ha? Pabibi muna Kuya Oreo. ah, Kuya Oreo muna. Ha? Ay, Antok na. Antok na yan. Sip na ka. na. Dali na Sleep na. Sip na Sleep na Sleep na. Sleep na na. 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 Richos, nagpa-baby rin. Ano pa na ito? Si Kuya Oreo, ikaw. O, ka rin. Ha? Oh, Awa naman. May misa inyo. Ha? Ay sus. ay, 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 sus. Dalawa na sila. Mamaya na ikaw, mamaya na ikaw, Kuya Oreo muna, Kuya Oreo muna. so ano ba yan o? Andung ka lang kanina, nandiyan ka na. Higa. Sige, tapos si Kuya Oreo ikaw. Ha, kiss. Kiss mo na. Ay, Sus Marie Kuya Oreo muna, ha. Kuya Oreo muna, ha. Ha, ha. Tapos, bunso. Kuya Oreo muna, tapos bunso, ha? Wait lang, ha? Wait lang, yan. Kuya Oreo muna, tapos bunso. Kuya Oreo. Bait-bait ang bunso. Galing-galing ang bunso kong yan, oh. Galing-galing bunso yan, oh. Galing-galing, Bonsu. Yan, ano? Ah, galing-galing yan. Ha? Tapos si Kuya Oreo, ha?